Bago pa po si Pastor Apollo Quiboloy tumakbo sa politika, si Pastor Apollo Quiboloy at ang kanyang simbahan ay maunlad na. Sobra-sobra ang kanilang sobra-sobra ang kanilang ano kayamanan para sa sarilinin nila. Kaya ang ginawa at ang ginagawa ni Pastor Apollo Quiboloy at ng Kingdom of Jesus Christ, i-share yung kanilang blessing sa Pilipinas. Si Pastor Apollo Quiboloy ay merong Jose Maria College, eskwelahan, kolehiyo na seventy percent ng mga estudyante, scholars. Kahit na anong religious organization or religious denomination, orientation mo, ikaw ay scholar. Meron po silang Glory Mountain, meron po silang Prayer Mountain, meron po silang Kingdom na may seventy-five thousand seating capacity, pinakamalaking indoor cathedral sa buong mundo. Sa Davao lang po yan matatagpuan. Meron pong S M N I na lumalaban para sa katotohanan kahit nagipitin mo. Napakarami na resibo ni Pastor Apollo Quiboloy na gusto niyang maano natin, gusto niyang maranasan natin sa buong Pilipinas. Gusto niyo bang maranasan yung mga nararanasan ng mga taga K O J C? Kung gusto niyong maranasan yon, mga kapatid, iboto po natin number fifty-three sa balota. Nag-iisang kandidato na zero corruption at itataguyod ang death penalty para sa mga corrupt na mga opisyal ng gobyerno. Itong P D P Laban, yung sampu na yan, kumpleto yan. Merong pulis, may mga abogado, merong doktor, at pinaka-importante sa lahat, meron pong Pastor Apollo Quiboloy na magiging konsensya ng lahat ng mga politiko sa gobyerno. Babantayan po niya yung pera na dapat napupunta po sa inyo.